Bakit nga ba biglaang sinibak si P N P Chief General Nicolas Torre matapos lamang ang halos tatlong buwang panunungkulan? Ano ang totoong dahilan? Isang simpleng issue ng procedure o mas malalim na galawan ng politika sa loob at labas ng Camp Crame? Ayon sa kautusan na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin noong Agosto twenty-five, agad na inalis si Torre bilang hepe ng P N P. Sa parehong dokumento, itinalaga si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior bilang kapalit. Kasunod nito, ipinaliwanag ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay hindi batay sa anumang kasong administratibo o kriminal laban kay Torre. Aniya, the President believes that his national security apparatus must always work within the framework of the law. Binigyang diin din niya na ang mga pagbabago ay para tiyakin na ang P N P at NAPOLCOM ay gumagana ayon sa layunin ng batas. Ngunit hindi nagtatapos sa formal na rason ng kwento. Umiikot ang tsismis na isa sa mga dahilan ng pagkakasibak ni Torre ay nang dumalo siya sa isang festival sa Tuguegarao sakay ng Land Cruiser na may blinker, isang pribilehiyong nakalaan lamang sa Pangulo, Vice-Presidente, Senate President, House Speaker at Chief Justice. Para sa ilan, ito'y tila acting like the President at nagdulot ng agam-agam sa palasyo. Maging si Senador Panfilo Ping Lacson, dating P N P Chief, ay nagpahayag na lumampas sa autoridad si Torre nang ilipat nito ang kanyang pangalawa sa pwesto, si Nartatez, nang walang pahintulot mula sa Pangulo o sa NAPOLCOM. Ayon kay Lacson, normally the designation of the members of the P N P Command Group should be cleared with the President or at least the S I L G. Samantala, mariing kinondena ni Representative Leila de Lima ng Liberal Party List ang naging hakbang. Para sa kanya, ang biglaang pagpapatalsik kay Torre na may malaking papel sa pag-aresto kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Pastor Apollo Quiboloy ay nakakaalarma. What's happening? Ani de Lima na nagpahiwatig na maaaring may mas malalim na dahilan kaysa sa inilalabas ng gobyerno. Dagdag pa rito, kapansin-pansin ang timing. Nagbitiw sa pwesto ang N B I Director Jaime Santiago, iniwanang bakante ang isa pang sensitibong posisyon sa law enforcement. Hindi maiwasang itanong, ang pag-alis ba kay Torre ay bahagi ng isang mas malaking plano? Maaari ba siyang ilipat sa N B I bilang kapalit, gaya ng nangyari noon sa ilang dating opisyal ng P N P na itinalaga sa ibang ahensya? Hindi rin ligtas sa espekulasyon ang papel ng politika.
Matagal nang kumakalat ang bulong-bulungan na malapit si Nartatez kay Senadora Imee Marcos. Kung totoo, lalong nagiging komplikado ang larawan. Ang pagpapatalsik ba kay Torre ay para konsolidahin ang kapangyarihan ng pamilya Marcos sa P N P? Sa mga kritiko, ang mensahe ay malinaw. Ang sino mang magpapakita ng sobrang kalayaan ay mabilis na papatahimikin. Ang mga taga-suporta naman ni Torre ay nagbababala na baka ito'y hindi pagtatapos, kundi simula ng mas malalim na papel niya. Maaaring sa intelligence, sa national security, o sa mismong N B I. Mahalagang itanong kung si Torre ay isang matapang na leader na hindi basta nagpapadala sa politika, bakit siya agad na tinanggal? At kung si Nartatez naman ay isang bihasa at modernisador, kaya ba niyang ipakita na ang kanyang katapatan ay sa bayan, hindi sa mga patron? Higit pa rito, may mga haka-haka kung ang biglaang paglilipat ay may kaugnayan sa darating na halalan sa dalawang libo dalawampu't walo. Ang isang general na may matapang na tindig, may record ng high-profile arrests at may karisma ay maaaring maging potensyal na presidential candidate. Posible bang ang hakbang na ito ay bahagi ng maagang political maneuvering para tanggalin ang banta sa mga naghahangad ng kapangyarihan? At narito ang isa pang tanong na dapat pagnilayan. Dapat bang magdiwang ang mga die-hard supporters ng nakaraang administrasyon sa pagkakatanggal kay Torre? O dapat ba silang mag-ingat sapagkat maaaring ito lamang ay isang chess move ng Malacanang, hindi pagtatapos kundi repositioning? Mga kababayan, ano sa tingin ninyo? Ito ba'y simpleng administrative correction o bahagi ng mas malawak na laro ng kapangyarihan? May kinalaman ba si Senadora Imee Marcos sa pagkakatalaga kay Nartatez? At higit sa lahat, ano ang ibig sabihin nito para sa hinaharap ng P N P at ng ating demokrasya? Kaya naman, kung nagustuhan ninyo ang ating pagninilay-nilay, paki-like at paki-share naman po ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba at sa mga bago nating manonood at sa mga tumatangkilik na, maraming, maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.